Bawat butil ng buhangin sa ating mga isla, bawat agos ng alon sa ating baybayin, ito ang sumasalaysay ng ating nakaraan. Isang nakaraan na hindi lamang nanatili sa papel, kundi nakaukit sa ating lupa, hangin at dugo. Ngunit sino nga ba ang unang naglakad sa lupaing ito? Samahan niyo po kaming sisirin ang dagat ng kasaysayan upang tuklasin ang mga yapak ng ating pinagmulan at unawain kung paano nila isinulat ang unang pahina ng pagiging Pilipino. Taong 1962, isang mahalagang tuklas ang nagbukas ng pinto sa ating malalim na kasaysayan. Sa kuweba ng Tabon, Palawan, natagpuan ang piraso ng bungo, ang Tabon Skullcap. Ayon sa mga siyentista, ito'y mahigit 16,500 taong gulang na. Isang patunay na matagal nang naninirahan ang ating mga ninuno sa kapuluang ito. Sa lugar ding iyon, natagpuan ang mga kagamitang bato, patunay ng kanilang talino at kasanayan sa pang-araw-araw na buhay. Hindi lamang Tabon Skullcap ang nagkukwento. Sa parehong lugar, natagpuan ang Manunggul Jar, isang banga mula pa noong 810 to 710 BCE. Sa takip nito, makikita ang inukit na dalawang figurang sumasagwan sa bangka, simbolo ng paglalakbay ng kaluluwa patungo sa kabilang buhay.
Sa parteng ito naman, makikita natin ang Manunggul Jar na kung saan ginamit ng mga sinaunang tao upang ilagay ang labi ng kanilang yumao. Makikita natin dito na may dalawang figura na sumasakay ng bangka. Ang nasa harapan ay ang yumao sapagkat ang mga sinaunang tao kapag inililibing, naka-cross ang kanilang mga kamay.
Ito ay isang pahiwatig na noon pa man, binibigyang halaga na ng ating mga ninuno, espiritualidad at kamatayan. Ang mga gamit naman tulad ng pana, sibat at basket, isang larawan kung paano nakibagay ang ating mga ninuno sa kanilang kapaligiran.
Kadalasan sa iniisip nating mga Pilipino na ang mga sinaunang ninuno natin ay hindi ganoon kagagaling o hindi ganoon katalinghaga sa paggawa ng mga materyales at instrumento. Pero itong mga gamit na nasa harap ko ay nagpapatunay na mali ang kaisipang iyon. Kung makikita natin, itong mga basket na ginawa ng mga sinaunang Pilipino, mga instrumento na kanilang ginagamit sa pang-araw-araw. At ito naman ang mga sandatang ginagamit nila sa pangangaso at pangingisda. Alam niyo ba na meron ding paniniwala na kapag ang mga babae daw ay hindi marunong gumawa ng basket, ay ang mga nakikita ninyo sa aking harapan, ay hindi pa raw sila handang mag-asawa. May mga ganong paniniwala ang Pilipino dati at kasabay niyan ang napakarami pang paniniwala na umusbong.
Dito, sila'y matutukoy bilang mga mangangaso, mga tagapaglikha ng sining at tagapagtanggol ng kaligtasan.
Bago pa man maitala sa papel ang ating kasaysayan, ito'y buhay na sa ating mga kwento, awit at panalangin. Ang oral na tradisyon ng mga sinaunang Pilipino nagsilbing daan upang maipasa nila ang kanilang karunungan at paniniwala.
Sa parte naman dito ay makikita ang mga dokumento kung saan nagpapatunay ng napakayaman ng oral na tradisyon noong sinauna. Dito naman sa parte na ito ay napaka-interesante talaga kung saan merong kwento kung saan isinasali ng mga nanay para sa kanilang mga anak bago matulog. Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Alamat ng Pinagmulan ng Halaman at Punong Kahoy.
Noon, sa gitna ng pamayanan, nariyan ang mga babaylan, ang tagapag-ugnay ng tao sa mga espiritu at Diyos. Hindi lamang sila mga manggagamot, sila'y mga lider, guro, at tagapagtaguyod ng pananampalataya.
Malamang sikat sa ating mga Pilipino ang tinatawag na babaylan. Isa sila sa mga pinakakilalang tao na nabuhay sa kasaysayan ng Pilipinas. Itong mga babaylan na ito, sila ang tinuturing na spiritual leader at mga manggagamot sa komunidad ng mga sinaunang Pilipino. Subalit, nung dumating yung mga Espanyol, nagkaroon ng layunin na ipalaganap ang Kristyanismo at alisin ang animismo at ang mga paniniwala ng sinaunang Pilipino o mga Indios. Kaya ang ginawa sa mga babaylan, sila ay pinasunog at pinapatay noong unang panahon. Muna makikita natin dito, isa ito sa depiction o isa sa mga paglalarawan sa kung ano ang itsura ng mga babaylan noong unang panahon.
Ginamit nila ang ritual, ang sayaw, ang awit at dasal upang gawing buo ang kanilang komunidad. Ang mga babaylan, karamihan ay babae, ang sumisimbolo ng espiritual na lakas ng ating lahi. Sa mga awit ng panggagamot, mababanaag ang kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan. Sa kanilang kwento, muling nabubuhay ang mga bayani at mandirigma ng nakaraan. Ngunit hindi lamang sila mga mandirigma, sila'y makata at mananalaysay na nagbigay ng kaluluwa sa kwento ng ating mga bayani. Noong ika-16 na siglo, dumating ang mga Espanyol, dala ang krus at espada, kasabay ang kagustuhang pananakop. Kalaunan, naging matagumpay sila sa kanilang misyon. Ngunit sa Mindanao, hinarap sila ng mga Moro, matapang, matatag at handang ipaglaban ang kanilang lupa at pananampalataya.
Dahil sa pagkakaroon ng digmaan, makikita natin dito, ito ang mga ginamit na kalasag o sandata at mga armas ng mga Moro people noon.
Ito ang kanilang ginagamit sa pagprotekta sa kanilang sarili. Habang ito naman, makikita natin, meron silang spear o bangkaw na tinatawag, meron ding binuwaya panabas, at meron din silang bolo. Itong lumad kampilan, ito ay para sa mga datu. Kung makikita rin natin, ito ay may mga palamuti, yung kanilang lalagyan ng sandata, at meron din itong mga accessories na kasama. Ayan ay simbolo ng kanilang estado. Habang ito naman, ang kampilan, ito ang pinakamahabang sandata na ginamit. Ito ay nasa 40 centimeters. Ginagamit ng mga ordinaryong Moro warriors noong unang panahon sa pakikipagdigmaan. Habang ito ay reflection pa ng iba nilang mga sandatang ginawa.
Makalipas ang pagkalas ng puwersang Espanyol matapos ang halos 3 siglong pananakop, ang akalang paglaya nagmarka ng panibagong pagsubok. Ika-7 ng Disyembre 1941, binomba ng mga Hapones ang Pearl Harbor na naging dahilan ng pagsisimula ng digmaan sa Pasipiko.
After the bombing of the Japanese during December 7, 1941, napilitan ang United States of America para jumoin sa World War II. So makikita natin dito sa corner ng museum na ito ang mga kagamitan pandigma, especially ang mga bomba, mga M50 Browning, mga armas na ginamit ng United States of America para labanan ang hukbo ng Hapones. Makikita rin natin dito ang kanilang mga kagamitan gaya ng mga eroplano, mga bangka, malalaking bangka na ginamit ng United States of America para tutulan ang paglaganap ng imperialismo sa Asia. Makikita natin ang kanilang uniforme, the United States Air Force and the Army Infantry Gala uniform.
Sa Pilipinas, hindi nagtagal, sumalakay ang mga Hapones at isinakatuparan ang Fall of Bataan noong ika-9 ng Abril 1942. Isang malungkot na tagpo sa kasaysayan. Ito kasi ang naging mitsa ng Death March, kung saan 76,000 na sundalong Pilipino at Amerikano ang pinalakad ng 100 kilometro mula Mariveles hanggang Capas Tarlac sa ilalim ng matinding init at gutom.
Konnichiwa! Welcome to the Japanese room. So, nung World War II, sinakop ng Japan ang Pilipinas simula 1942 hanggang 1945, pinakilala nila ang Japanese yen. Kung makikita niyo sa likod ko, nandito ang Japanese government currency in the Philippines noong World War II. Bukod dyan, makikita din natin yung iba't ibang gamit katulad ng telescope, ceremonial bell, at also ang mga different weapons na ginamit ng mga Japanese noong World War II.
So dito naman sa side na to, makikita natin yung dalawang Japanese flag ng dinala dito ng mga Japanese soldiers sa Pilipinas. So dito po, una makikita natin ay yung Japanese company flag noong World War II kung saan dinala ito ng mga Japanese soldier galing sa Japan kung saan nakalagay dito yung mga message or mga tawag dito, mga message na iniwan sa kanila ng mga kanilang pamilya or mga loved ones nila para dalhin nila dito sa Pilipinas. And then, Next naman po ay yung Japanese silk flag kung saan ito po yung silk flag ng Japan, and then yung mga ginamit nila mga wine bottles noong World War II. And dito naman po sa side na to, makikita natin yung mga kits or other things na ginamit ng mga Japanese soldiers noong World War II. Makikita natin dito yung mga ginamit nila na hats, mga replica ng mga aircrafts na ginamit nila, and then yung mga mosquito repellent, cigarette holder, and yung mga first aid kits nila.
Sa ilalim ng pananakop ng mga Hapones noong 1942 hanggang 1945, naging madilim ang mga bayan at lansangan ng Pilipinas. Ang watawat ng Hapon, ang Hinomaru, pulang araw sa puting tela, ay itinaas sa ating mga bayan, isang paalala ng kanilang presensya at paghahari. Gamit ang puwersa ng Kempeitai at militar na pulisya, naghasik sila ng takot at karahasan. Ngunit sa kabila nito, hindi nagpatinag ang mga gerilyang Pilipino. Sa mga bundok, nag-aalab ang paglaban ng Hukbong Bayan laban sa Hapon o Hukbalahap na pinangunahan ng mga lider tulad ni Luis Taruc. Kasama nila ang babaeng bayani na si Josefa Llanes Escoda na nagsilbing inspirasyon sa kilusang laban sa pananakop.
Ang parte naman ng museyong ito ay ang Palawan Special Battalion Room kung saan makikita natin ang mga iba't ibang Palawenyong sundalo na lumaban noong panahon ng Hapon. Ito ay pinangungunahan ni Dr. Higinio Mendoza, isa siyang doktor at naging gobernador ng lalawigan ng Palawan noong 1931 hanggang 1937. Isa rin siya sa mga unang nag-organisa ng First Guerrilla Unit Company dito sa Palawan na lumaban noong panahon ng Hapon. At kung makikita natin, ito sa paligid ng kwartong ito ay ang mga pangalan ng mga iba't ibang sundalo na lumaban noong panahon ng Hapon.
Ang mga gerilyang ito ang naging ilaw sa madilim na panahon. Sa bawat laban, ipinakita nila na kahit sa ilalim ng watawat ng pananakop, nanatiling buhay ang diwa ng kalayaan. Ang kasaysayan ay hindi lamang tala ng nakaraan. Ito'y salamin ng ating pagkatao at gabay sa ating kinabukasan. Ang sabi nga, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Sa bawat yapak ng ating bayan, dala natin ang aral at inspirasyon ng ating mga ninuno. Hawakan natin ang kasaysayan, hindi upang ikahon ito bilang alaala, kundi upang gamitin itong gabay at paalala. Ang kwentong ito ay di tulad ng isang aklat, hindi natatapos, laging isinusulat. Kaya tuloy ang kwento, tuloy ang pag-asa, at tuloy ang lakbay ng pagiging Pilipino. Mula sa Palawan State University, ako si Patrick Insik at ito ang ating kwento.